Naman na iba.
Wala nga eh, ganun na. Pare, apat lang yun eh. <laughs> Tumingin ka kasi.
Happy New Year! Hindi makita.
Ano yung isa pa?
<laughs>
Anong isa pa?
Okay din to. Eh, kunin ko to.
Anong isa pa?
Ah.
Isa rin po nito.
Ah. Yung para kay Poy.
Ano nga?
Hindi ko alam eh. Yung parang ano na lang, ganito. Kasi hindi, malamang hindi niya isusuot yun eh.
Oo.
Hindi niya isusuot yun.
Hindi nga.
Parang ganito. Oh, ganito oh.
Kasya ba yan sa kanya? Oo, ano yan?
Stretch oh. Oh, di ba?
Yan, yan.
Oh, yan na lang sa kanya.
Oh, sige. Eto?
Oo. Ayaw niya yung salamin.
Oh, pang-picture lang naman eh.
Oo, ang picture lang naman, ayaw niya.
Eto, eto na.
Hindi niya yan isusuot yung salamin.
Eto na. Eto na.
Ah, oo. Hindi. Sa tatlo, kung ano na lang magustuhan niya, yun na lang.
Oo nga.
Tapos kung ito, pwede, lalagyan mo lang naman sa, oh, picture mo nga.
Sa'yo na lang. Oo. Asa cellphone mo?
Picture mo.
Ano na yan? 1, 2, 3. Ano, okay na yan?
Ano yan?
O kaya ganun.
Alin?
Ayun oh.
Turo.
Hindi yan turutot.
Ay, yung ano.
Or yung maliit na lang. Masyado malaki.
Parang mas cute sa kanya to. Magkano yun? Magkano ba yun?
Asan ba? Ayun oh, nasa ulo mo.
Yung ganito. Ayaw nga pala. Magkano yung ganito? Ganito, 100 din? 120. Ano kaya mas cute? Mas cute to eh.
Yan na lang. O sige, yan na lang.
Oo. Ito kasi parang
Malaki eh.
hindi niya isuot eh.
Oo. Eto na.
Ah. Yun na eh, para kompleto.